Good day guys, for today's video, Honda XRM 110, kung paano mag-install ng piston ring sa kanyang piston. Nagkataon is meron tayong nirebore na XRM 110 guys, no? At nagkataon din is merong nagtanong kung paano daw mag-assemble ng piston ring sa kanyang piston. So itong paraan ko guys, ito yung nakasanayan ko, no? Kung paano i-assemble yung piston ring sa kanyang piston. Depende na rin sa inyo kung ano mga paraan nyo kasi marami po mga paraan at mga ideya, iba't ibang mekaniko kung paano nila i-assemble ang kanilang piston ring sa kanilang piston. So ito na yung block guys, no? Matapos natin siya pinarebore kasi nagkaroon niya ng gasgas at kayod at maraming mga hairlines, dala na rin na naubusan ng langis ang kanyang makina. So for today's content guys, no, ang nais ko lang i-share sa inyo is kung paano natin i-assemble yung mga piston rings, oil rings at expander rings sa ating piston. Kasi meron na tayong subscriber at isang followers na naghihingi ng ideya daw kung paano daw ito i-assemble. Kaya gagawa natin ng video. Ang una na nyo gagawin, no, is kunin nyo ang piston ring set sa kanyang piston kit. Kasi meron kayong makita dyan na piston ring set, piston lock, saka piston pin. So since ang ating content ay paano lang i-assemble yung piston ring, so yun na po ang ibahagi natin for today's video. Sa ating piston is meron tayong limang rings guys. Una, expander ring. Pangalawa, isang lower oil ring. Pangatlo is upper oil ring. Pangapat is second compression ring. Ang panglima is top compression ring. Yan po ang mga rings na nakalagay sa ating piston. So, ang ating step na gagawin is i-assemble natin ang kanyang expander ring o wave ring. Yan guys, so na tinuro ko. Yan po ang itsura ng expander ring. Parang kulubot siya. So sa ating expander ring guys ay pwede natin ilagay dyan ang kanyang end gap, no, o kanyang dulo sa kanto. Ako tatanungin kung kahit sa position pwede ba? Yes, pwede guys. As long as hindi magkatabi yung dalawang oil ring natin, yung lower oil ring at saka upper oil ring is dapat magkahiwalay at may distansya siya. Next ay ang ating oil ring, no, sa lower part sa ating expander ring. So ang mangyari is yung dalawang oil ring guys ay parang nasa sandwich ang ating expander ring sa unang layer ng ating piston. So ilagay natin yan sa pinakauna na lower ring sa ating expander ring. Yan guys, sa araw na yan. So yan po pinakaunang layer na ilalagay natin ang isang manipis na ring natin. So dapat ang dulo niyan is nakalagay sa kanto ng ating kalagyan ng ating piston lock. So depende na rin sa inyo guys, as long as hindi magkatabi ang dalawang oil ring natin. Kasi kapag malapit lang ang distansya nila, ang mangyari is unti-unting umiikot po ng pasikreto ang ating mga oil ring sa loob ng ating liner. So possible is magkaroon ng oil penetration sa ating cylinder block o sa kanyang combustion chamber. So yan guys, no, yung mga ring gap natin dapat is magkahiwalay sila at malayo ang kanilang distansya tulad ng sa arrow na nilagay ko sa ating video. Ang isa naman is kabilang piston lock. Ilalagay na naman natin ang kanyang ring in gap guys, no? Yung ating upper na oil ring na nilagay natin sa kanyang expander ring. So yun, napaka-basic lang guys, no, kapag nakita nyo ang video ito, lalo na sa mga baguhan pa lang at ngayon pa lang napadpad sa ating Facebook page at saka sa YouTube channel. Sa second oil ring natin guys, dyan natin ilagay sa kabilang kanto naman ng kanyang piston lock. Para ang mangyari is magkadistansya talaga at makabilang dulo o makabilang panig ang kanilang ring and gap. Yun ang pinaka-importante guys. So itong video ito guys is ito yung nakasanayan ko, no, kung paano ako mag-symbol ng piston rings at saka expander ring, oil ring sa piston na tinatrabaho ko. So sa second compression ring naman guys is kapag meron kayong nakitang number, ang number na yan is nakaposisyon sa ibabaw na bahagi ng ating piston. At siyempre sa ating compression ring guys, dalawa siya. Yung first compression ring at saka second compression ring. Kapag meron kayong nakitang kulay black or puti, so kung ako tatanungin kung ano bang mas maganda dyan, black ba o puti? Siyempre guys, black po. Kasi yung black is medyo may kakapalan ng kaunti kumpara sa kulay puti na piston ring. At saka yung malakas na pressure is nasa ilalim guys. So mas maigi, yung ring end gap natin sa first compression ring is ilagay natin sa ibabaw ng ating intake. Ang intake, ibig sabihin niya, IN na yan is intake. So nakaposisyon ng ating piston sa ibabaw. So yun namang second top compression ring natin guys is meron ding number yan. Yan, no? Yang sa araw na yan. So nakaposisyon din yan sa ibabaw. No, ang ating piston. Yung gap naman guys niya is nasa exhaust natin ilagay. Kasi kapag medyo tagilid kaunti yung ring and gap natin, marahil may pagkataon na umiikot yung mga rings natin habang katagalan guys. Kasi yung mga rings natin unti-unti niyang magninipis sa loob ng ating liner. Kaya malayo talaga ang kanilang distansya. Advantage yun para maiwasan na magkalapit ang dalawang ring and gap nila na magiging mitya o dahilan kung bakit maaga ang ating pag-usok ng ating liner o sa ating piston. Makapenetrate agad ang oil sa ating makina. So habang tumatagal guys, unti-unting umiikot lahat ng rings natin. Kaya napaka-importante na meron tayong mga distansya sa loob ng ating liner, yung mga ring na in-install natin. Dapat i-check nyo rin guys, no, yung mga buka o in-ring and gap kapag in-install nyo na sa cylinder block. Kasi may tendency kapag hindi nyo na tamang posisyon, is lulundag yan at mapuputol ang ating piston ring. Huwag nyo lang madiliin ang trabaho guys. As long as ang pinaka-importante is nagpo-focus kayo kung paano nyo i-insert ang piston at saka piston ring sa loob ng liner. So ano lang guys, no, kahit napaka-basic lang ang ating video, alam ko malaking tulong ito sa mga nagre-request at bago pa lang sa ating YouTube channel at sa Facebook page. Sana may natutunan kayo at syempre magdagdagan yung kaalaman. Maraming maraming salamat at syempre see you sa ating next video. Ride safe, God bless. Ayos.